Oo. Oo. <laughs>
Yung bulag.
Ano po?
Boy bulag siya na gustong tulungan talaga. Yun talaga ang gusto niyang tulungan.
Mag-aral kayong mabuti, pinaka-importante yan. Maaring hindi nyo pa ito masyadong naintindihan sa ngayon dahil wala pa kayong mga responsibility. Pero para mas masaya, magbibigay din ako ng pangmerienda nyo. Hello po. Musta, boss?
Wala tayo dyan, Cagayan.
Ha?
Cagayan.
Oo. Itong kabila, elementary, ano?
Elementary.
Pero hindi sila nakaka-access dito. Bintana lang.
Tawagan ko mo, principal mo.
Ha?
Tawagan ko man yung principal.
Hindi. Okay lang. Baka busy sila eh.
Hindi, ang po.
Andyan sila? Ito ba yung office nila?
Paano?
Saan ba yung building na pinakita sa'yo sa taas?
Nasa likod kanina.
Pinuntahan ka doon?
Diyan po yung teacher niya, ano, yung Maxine
Ah. Hi, sir. Magandang morning po. Daddy Frankie po. Napasyal po ako dito kasi nag-message yung isang estudyante nyo rito, si Maxine.
Opo.
Gusto raw akong makausap ng teacher niya. Kaya sabi ko kanina, paalam muna tayo sa principal office. Taga saan kayo, sir?
Taga-Bautista po ako.
Bautista.
Opo. Napunta niyo na po doon?
Hindi pa po.
Ah, sige po.
Dumaan lang ako dito. Kumusta naman po kayo rito, sir?
Ito, so far so good.
<laughs> Salamat.
Kaya, kasi bago lang ako dito,
Gaano na kayo katagal?
wala lang, 2 months.
2 months. Bago pa nga lang.
Kasi, dumating yung advice ko is June 11. So far, hindi pa naman ako full-fledged, OIC pa lang.
Ay, ganon.
Oo, kumbaga working yung class namin.
Actually, sir, dyan ako nag-aral elementary. And then, ayan, nakaraang mga taon na pag-donate na rin ako dyan. Sabi ko, pasyalan, nung nag-message yung teacher ni Maxine, sabi ko, pasyalan ko rin ng mga bata dito kung ano yung pwedeng maiambag man lang sa ating mga estudyante mag-aaral. No? <laughs> Sir, kumusta po? <laughs> Oh.
Klase niyo daw.
<laughs> Oo.
Kabatch ko dyan yan, Malasiqui National, pero
Yung ate niya ang classmate ko.
dyan Malasiqui National, laging kabatch na kalawa.
Oo, yata. Si Joyce, di ba?
Oo, di.
Oh, yan ang classmate ko, elementary. No. <laughs>
Kaya garden area miya na elementary.
Oo.
Pechay, amin, ito.
Sila Sir Paragas, Sir Jacobo.
Oo.
O, di ba?
Sir Garcia.
Hello po. <laughs> Hi. <laughs> Hey, ma'am. Hello po. Saan ba yung teacher ni Maxine? Sa likod.
Opo.
Puntahan namin, sir.
Sige po, sige po.
Ah, thank you po. Salamat. Sir, thank you po. Puntahan ko lang yung teacher. Hi, ma'am. Morning po.
Nanonood ako sa inyo.
Salamat po.
Follower niyo ako.
<laughs> Salamat po.
Estudyante namin si Mais Girl.
Sino po?
Si Mais Girl.
Ay, oo. Ay, kayo ang advisor niya? Hindi naman.
Hindi po, junior high school kami.
Hello po. Kumusta po? Hey, ma'am. Kumusta po?
Picture tayo! Wala tayong camera!
Ah, sige po. <laughs> Sige po, sige po.
Nakakalokot. Wala kaming camera.
Idol namin si VANDAM. Ano, kasama si VANDAM, Daddy Frankie.
Ah, nandyan sa sasakyan. <laughs>
Ano ma'am, selfie?
Picture daw.
Picture?
Sige po.
Ah, sinong magpipicture?
Selfie, ma'am.
Hindi, sila. Teacher ni Mais Girl!
Yes.
Yay!
Ma'am, nakasama kayo sa videos namin, ha?
Ma'am, dito kayo, ma'am.
Hello po!
Ako sa dulo.
Saan? Saan si VANDAM?
Oo, si VANDAM yung ano.
<laughs> Andito si VANDAM?
Okay na.
Andito si VANDAM, Daddy Frank.
Andyan po. Thank you po.
Ay, talaga lang. Si Ate Sel.
Pakitawag si VANDAM.
<laughs> Di ba?
Tawa. Jesse. Ah, tawagan niyo si VANDAM.
Di ba?
Okay, thank you so much po.
Thank you po.
Yay! Thank you po.
Ma'am, ano, pumasyal lang ako dito kasi nakaraang taon, nagbigay din ako kung ano-ano mga nakatulong dyan. So sabi ko, pasyalan ko rin naman ng national.
Yay!
Kung anong pwedeng maitulong pa natin. Pero hindi ko pa alam, ma'am, para sa mga estudyante, para sa mga mag-aaral natin. No.
Thank you po.
Yes, ma'am. Kausapin ko rin yung ano, yung nagme-message sa akin yung advisor. Ay, hindi sa akin pala. Si Maxine nag-message sa akin. Gusto raw akong makausap ng advisor yata niya. Dahil yung asawa daw nila is kaapelyiduhan ko rin. So, tsaka mayroon yata silang
Si Ma'am Ruby Mar.
ang asawa, Bugarin yata sila. Oo.
Saan si VANDAM?
Oo.
Wow!
<laughs>
Grabe talaga si VANDAM.
Ala. <laughs> Ah, gusto ka nilang makilala. Ayun. <laughs> Say hi. Hi sa kanila lahat.
Ah, Barangay.
Mag-good morning ka muna sa kanila lahat.
Morning po.
Yes, good morning.
Ah, tatay mabuti.
Oh.
Kumusta yung nililigawan mo? Yung doon, yung kasama mo sa bahay.
Barangay, dito na ako ngayon ron.
<laughs>
Para meron akong basa sa sulat.
Sige, pwede, pwede. Napasagot mo na yung girlfriend mo doon sa bahay ni Daddy Frankie.
Oh.
Teka, papasok ko sulat dito.
Oy!
Dito na ako aaral.
Oo.
Ano, papayag sila.
Kuha muna tayo ng pitipitik mo.
Barangay, barangay, anong grade ko?
Oh.
Grade 1.
Grade 1. Doon sa kabila yon, high school na to eh.
Hindi, sabi lang, grade 1 na lang ako.
Sige ma'am, thank you ha. Punta lang ako sa kabila. Salamat po. Ay, kumusta kayo? Yun. <laughs> Pare, kumusta? <laughs> Saan ba? <laughs> Ang ingay niya.
Kalikod po.
Ha?
Kalikod.
Yung advisor.
Sticker!
Hello? <laughs> Hello? Ha? Siya ba yung teacher?
Please.
Morning, ma'am.
Good morning po.
Daddy Frankie po. Kumusta po kayo, ma'am?
<laughs> Gusto kayong mapicturean ng asawa ko. Nandun po kayo sa kasal ni Kriza.
Saan yun? Ah, Krisa May.
Pasok po kayo.
Thank you so much. <laughs> Kumusta kayo, guys? Very good.
Uy, picture. <laughs> Isend ko sa asawa ko. Sa asawa ko gusto niya kayong ma-meet. Kaso nahiya lang po siya magpa-picture kasi kasama ko yung mga co-teacher ko na nag-ninang.
Ah, okay. Saan barangay po ba kayo?
Mapulo-pulo po. Ang dami pong sabi ng asawa ko sa marami po kayong followers doon.
At saan po? Santa Fe?
Mapulo-pulo, Basista, Pangasinan.
Ah, Basista.
Opo.
At nabanggit na Bugarin din daw sila.
Opo. Nakausap ko na rin po si brother niyo, si Kagawad Bugarin.
Mm. Mm.
Ayun nga po ang advice niya na mas maganda po na magkausap po tayong dalawa. Sabi niya, "Ma'am, mas magandang kayo mismo ang magkakausapin niyo siya mismo."
Mm.
Kaso nung time na sinabi niya na, "Ma'am, try niyo po na Saturday kasi parang nandito sila." Paalis na kami that time, chinat ko siya sa Kagawad, papunta na po. Ma'am, wala po sila, umalis kaya hindi kami tuloy. At ilang beses na rin po kaming nag-attempt na pumunta sa bahay niyo, wala po kayo.
Mm. Oo, sige ma'am, hayaan mo.
Promise po. <chuckles>
After nito ma'am, bigay mo sa akin sa maliit na papel yung address kung saan pwedeng puntahan. Ilalagay ko sa ano, list ko. No?
Mm.
Kasi kanina umaga, ay nakaraan yun, nag-message si Maxine.
Maxino po kasi estudyante ko rin po siya.
Yan. Opo.
Pero gusto niyo din po ba mag-sponsor yung sa mga bata kasi may mga potential din po kasi na kayang mag-aral, makatapos, may potential, may brain, ganun.
Sabi niya sa akin. Po. Mm.
Kaso nga lang kulang sa financial, yung mga to.
Mm.
Pwede rin kami mag-recommend sa isa sa mga to.
Yes po.
Kasi kawawa.
Isa rin yung
Sabi ko nga po kung may pera lang kami, sabi ko, grabe.
oo.
Di ba, mas masarap tumulong sa mga to kasi ito yung mga pag-asa ng bayan.
Oo. Saan si Maxine ngayon?
Nasa taas, kasi mamayang hapon pa po yung exam nila kasi graduating na siya.
Ah, okay.
Senior high po.
Oo. Ang galing, no? Actually, ma'am, isa rin yun na advocacy ni Daddy Frankie na magkaroon din ako ng mga scholar, especially sa kabarangay ko.
Yun nga po.
Pero lahat ng mga batang to from Aliaga rin.
Kaya nga. Opo, ay yung dito, may Amakalan, may Lipa, opo, Bakitiw, dito po.
Ah. Oo.
Pero talagang dito sila lahat. Kasi po, Daddy Frankie, kung nakikita nyo, ang dami naming mga katabing schools, tama po ba?
Opo.
Pero kami po yung pinakamadaming enrollees.
Mas pinupuntahan nila dito. Oo.
May marami dito, may mga transfer galing ng Don Pedro, pumupunta sila dito sa amin.
Okay.
Pinayagan kayo ni Sir Principal.
Yes po, nagpaalam kami.
Opo, ipapaalam din sana kita kanina doon.
Oo. <laughs> Anong nagme-message? Okay lang. <laughs> Nung ano ma'am, nung nagme-message sa akin si Maxine, hindi lang makapagsabi ng date kasi ang dami namin schedule.
Actually, gusto ko nang magtampo.
Kaya ngayon, sabi ko, <laughs> ay, wag ma'am. <laughs>
Oo nga, kanina. Gusto ko nang i-delete yung ano kasi promise.
Ah. <laughs> Oh.
Asawa ko po to, diretso po ito.
Isa pa ma'am.
Picture na sige po. Daddy Frankie, doon po sa lahat, sa mga bata.
Sige po.
Dito yung pag-anon tayo lahat.
Dito ma'am. Okay.
Para kita ko sila lahat. Oh, smile! Number, ganyan, thumbs up. Thumbs up lahat. Ayos.
Oy, ganda mo.
Ayan. Okay.
Thank you po.
Thank you, thank you. Salamat, ma'am. Kunin ko yung address, ma'am.
Message po ako, yung sa inyo, yung sa binigay ni Maxine.
No? Hindi ko nakikita. Ano bang ano mo, ma'am?
Ito po, in-friend ko din po
Ano ba yung Facebook mo, ma'am?
yung Rovimar Bugarin.
Patingin po ng profile mo, ma'am.
Ito po, yung teacher, <laughs> teacher. Ito po, opo.
Ah, ito. Ito po.
Opo.
Ayan, ma'am.
Opo.
Abangan nyo na lang yun.
In return naman po, ano naman po kami doon sa, kasi para, di ba, at least in return, para at least maitulong po kayo, maitulong din po kami. Yung bulag po, kasi may gustong tulungan sa asawa ko, doon yung bulag.
Ano po?
Boy, bulag siya na gustong tulungan talaga. Yun talaga ang gusto niyang tulungan.
Ilang taon yun, ma'am?
Hindi ko po alam. Alam mo lang sa totoo lang, Daddy Frankie, during nung bagyo, sabi ko nga kay Kagawad, sabi ko, Kagawad, Bugarin sa brother niyo po. Ako, alam niyo po kung ang afford lang po kasi namin, nagpa-feeding lang po kami mag-asawa. Tayo lang ang afford namin. Sabi ko, malay mo, si Daddy Frankie yung paraan para at least in our way na makatulong doon. Tayo, hindi namin afford yung <laughs> ano, opo.
Kunin ko lang yung address, ma'am. Pupuntahan para ma-validate din ng mga kasama ko.
Opo, sige, sige po.
No?
Okay po.
Oh, sige, ma'am. Thank you so much. Kumusta exam? <laughs> Mag-aral kayo mabuti, ha? Babalik ako dito.
Oh, babalik daw.
Okay? Mag-ready kayo sa mga tanong ni Daddy Frankie. Okay? Sino bang ano, nakasubscribe sa aking YouTube channel?
40 po sila ngayon.
Oo.
40.
Oo. Totoo ba yon? Nakasubscribe kayo? Let's see. Titignan ko yan pagbalik ko, ha. Share nyo yung upload videos namin sa YouTube. No? Sa aking YouTube channel. Para parang mag-i-exam din kayo sa akin. <laughs> So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang umaga sa atin lahat. Sa araw na ito, ang vlog natin ngayon is pasyalan yung National High School dito na nasasakupan ng aking barangay, Barangay Aliaga mismo. Siyempre mga kababayan, mga kabarangay, sa ginawa ng ating Panginoon, araw-araw tayo nagmimisyon, araw-araw tayong tumutulong, especially sa ating mga kababayan, mga lolo, lola. Alam nyo naman po, priority kay Daddy Frankie yung mga kababayan natin na senior. Pero siyempre, si ma'am, nagkataon din na Estudyante niya yung ating natulungan na si Maisger. At nagme-message sila sa atin nakaraan. Bagamat hindi po nakapunta ang inyong lingkod on that time. Pero salamat sa Panginoon kasi sa araw na ito ay nandito na tayo. Kaya tinitingnan ng Team Daddy Frankie kung anong pwedeng maitulong natin, lalong-lalo na rin po sa mga mag-aaral natin. Para na sa ganon ay mas makapag-focus pa sila sa kanilang pag-aaral. No? Dahil sabi nga nila mga kababayan, ang mga kabataan, pag-asa daw ng bayan. Totoo ba yun, guys? Sana patunayan natin yun, no? Hindi lang para sa bayan, kahit sa para sa sarili nyo na lang. Para sa future ninyo. Diba? Mga anak, tandaan nyo to. No? Mag-aral kayong mabuti, pinaka-importante yan. Maaring hindi nyo pa ito masyadong naintindihan sa ngayon dahil wala pa kayong mga responsibility. Pero pagdating ng panahon, yung mga sinasabi ni teacher, sinasabi ng inyong mga magulang, marirealize nyo, tama pala. Dahil yung time na pag-aaral na ito, wag na wag niyong pakasasayangin. Dahil ang buhay, hindi na pwedeng i-rewind. Yung pagkakataon na lumilipas, hindi na pwedeng balikan. Kaya habang pinag-aaral kayo ng mga magulang ninyo, habang nagsasalita ang teacher natin, makinig, mag-aral mabuti. No? Guys, ayaw ko masyadong habaan ang vlog ko dito dahil alam ko may exam kayo at hindi po ito talaga yung time. Kumbaga namasyal lang ako. Pero para mas masaya, magbibigay din ako ng pangmerienda nyo. Salamat. Diba? <laughs> Ano? Jollibee! Ang mahal nun! <laughs> Ha? May palamig dyan, tagda 2 piso. Di ba? Tapos ano? Ano yung tinapay na mura dyan? May tanong ako, guys. Ikaw, ate, ano pangalan mo? Okay, quiet please. Ako muna teacher nyo today. Kumusta kayong lahat, class? Okay. Yan. Hi, ate. Yun, very good. Ano pangalan mo?
Eugene po.
Oh, Regine. Ilang taon ka na?
15 po.
Taga saan ka naman?
Tagalog po.
Anong talent ni Regine?
Okay? Quiet, quiet. Nakasalalay kay Regine ang pang-Jollibee nyo this morning. Okay? Anong talent ni Regine? Ha? Wala. Oh, sayang. Kakanta. Ayan. Hindi. Kailangan marinig natin kay Regine mismo. Regine, magaling ka daw kumanta. Ay, wow. Kanino mo naman namana yon? Hindi mo alam. Gift from our God. Okay, mga kababayan. Gaya na aking sinabi, nakasalalay kay Regine yung merienda ng mga classmate niya. Regine! Regine, okay lang, idikit ko to sa'yo. Sorry. Isa pa. O, sige. Wait lang, bago kumanta, dito lang yung ating late. Diyan ka lang, steady ka lang. Kasi, pag maganda yung kanta ni Regine, siyempre kakanta rin si VANDAM. Okay, quiet please.
Saksi ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
Si VANDAM, siyempre hindi yung papatalo yan. O, VANDAM, ikaw naman. Kakanta rin.
Chinese.
Bahala ka. O, sige, galingan mo ha. O.
金张要修中啊，金金张金金金，大金中中啊，呀哟中金，金金加金中，哇金哟苏中金。
Ang galing! Ha? O, rap na lang, rap. O, baka tamaan yung laptop ni <laughs> ma'am. Atras. Okay, rap. O, rap, bilis ako, VANDAM. May exam sila. Nako.
School ng Aliaga.
Oo, school ng Aliaga to para tanggapin ka nila. Galingan mo.
Para tanda pa na ako, galingin ko.
Oo, galingan mo. 1, 2, 3, go!
Madaling ang mga papasok, mga tulan, mga pidante, mga barangay Aliaga. Malimit po tayo. Si Frankie, marami na tulungan. Mga ulit, senior citizen, mimigay cellphone, TV, mimigay ng mga pambago, bagong pandante, sasakong biga, mibig lahat ng mga ba na tulungan ni Daddy Frankie, marami na tulungan. Si Daddy Frankie,
Yeah!
ganun lang,
Ayan, galing-galing, no? Very good si VANDAM. Ayan.
si Frankie mimigay ang marinda, ayuda, mimigay ang marinda, ayuda.
Okay. Okay na, VANDAM.
Okay.
Bigyan na natin sila pang Jollibee.
Okay.
Bigyan na. <laughs> Okay, ma'am. Ayan. Para happy, ano? Para so bahala na si ma'am, no? Okay. Pero syempre, babalik ako dito. Kailangan lahat kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel. And then, pag uwi nyo ng bahay, i-share ninyo yung mga upload videos natin. Okay?
Required ko po, i-check ko yung mga cellphone.
Yes. Yan. Napaka-importante po yan, mga anak, para mas makatulong pa ang Team Daddy Frankie. Maaring hindi man kami makatulong sa inyo, malay nyo, kapitbahay nyo o lola nyo ang mapuntahan namin susunod na mga araw. Pero sa umagang ito, magbibigay ako gaya ng kagustuhan nyo. Sana, pagpasensyahan nyo na. Ma'am, 10,000 po. So, bahala na kayo, ma'am, ha? Kung ano yung nararapat para sa inyo. Okay? Happy ba? Happy? Ma'am, bilangin natin kami po. 1, 7, 9, 10,000. Walang anuman po. Walang anuman po. Maraming maraming salamat, ma'am. Babalik ako dito. Okay? Salamat po. Salamat. Maraming maraming salamat.
Maximum.
Tama na.